Hello guys, nandito tayo ngayon sa Dinadiawan Sport Complex at binalikan natin dito yung mga vendor ng mga pasalubong, mga daing, mga tindatindang mga special dito sa Aurora, dito sa palengke ng Dinadiawan. So ikutin natin, tignan natin sila, ano po, kamustahin natin sila. Alright. So ayan oh, makikita niyo pa rin yung mga buko juice. Ayan. Ayan, si ate. Ayan, kapag gusto yung sticker, may sticker kay ate. Kay Ate Bing. Ayan.
Ayan, dito po. Punta lang po kayo.
Punta kayo. Pag bumili kayo ito, makakahingi din kayo ng sticker. So, ito yung mga tinda dito. Mapunta kayo dito, mga ganyan, mga matatamis, mga sweets, at mga daing. Daing ng Aurora, lalo dito sa Dinadiawan, marami ito nagdadaing. Ayan. So, papakita ko lang sa inyo para in case na maligaw kayo ng Dinadiawan, alam niyo yung mga pwede niyong mabili dito sa mga tindahan nila dito. Ayan, oh. Mga sweet, mga bukayo, yan, masarap yan, oh. Mga daing. Ayan, yan ang mabibili nyo dito. Siyempre, may buko juice kasi maraming buko sa Aurora. Ayan, pakita ko lang sa inyo yung mga tindahan dito. Pwede nyo bilhan ng mga pasalubong. So, may mga turista rito. Doon, marami din doon mabibili. Kaya mga souvenir, mga t-shirt, mga ano, pwedeng pasalubong din, pang regalo. So, ito, inikot lang natin na para makita nyo lahat. Habang nandito tayo sa Dinadiawan, kasama tayo dun sa activity doon na yung mga tuli sa mga kabataang lalaki. So, ikot ko muna kayo dito. Ayan. Oh, yun. Kita nyo, ay, meron pala dito. Northern Lights. So, meron pa doon. Yan, na yung turista ngayon kasi linggo ngayon, marami ang nag-iikot, marami namamasyal. Ayan, oh, si ate nakabili ng kanyang mga pasalubong. Nakasakay sila sa truck. Ayan.
Kaya kita nyo kargayo ha, baka na mabate.
Yan, tignan natin dito sa may tabing highway. Meron din, meron na rin makikita mga ano, 3 for 100, pinya. Yan, yung mga souvenir na pwede nyo mabili dito sa Dinadiawan, sa Barangay Dinadiawan, sa palengke. Dito sa may ilalim ng puno ng akasya, punta kayo dito. At makakabili kayo ng masarap na mga matatamis. At siyempre kung gusto niyo ulam, pang-agahan, may daing dito. Daing ng Dinadiawan. Alright, hanggang sa muli ating paglalibot, paglalakbay. Dito tayo ngayon sa Dinadiawan, Dipaculao, Aurora. God bless everyone. Bye-bye.